Record lang, walang signal eh.
Anong page?
GEMS GARED, YouTube.
Ah, YouTube.
Tapos ano, Manila Great Again sa Facebook.
Yung lagi kasama ni
Sa kabila kami side eh. Madalas kami kayo.
Sunog, may mga sunog,
Ah.
Nauuna yung mga nanananso.
Maraming nanananso eh.
Imbis na tumulong eh.
Malupit nga eh kasi ang init-init pero habang ano, nasusunog, sinasamantala rin eh.
Kaya nga eh. Ako nanananso, nakikipagharangan pa sa amin.
Imbis tumulong, inuna yung tanso.
<laughs> Pagkakitaan eh.
Anong page niyo, kuya? Nakalabas tayo?
GEMS Garage sa YouTube. Tapos Manila Great Again Facebook.
Manila?
Great Again.
Manila Great?
Again.
Again.
Facebook yun. Si Yorme yung naka-profile, tapos yung sa ano niya naman, Yorme din. Ano sa tulay. Grabe kasi nakahambalang din sa daan talaga.
Grabe nga yung mga tao dun, oh.
Oo.
Imbis tulungan kami, narangan pa kami para kunin yung tanso eh.
Yan yung ano doon.
Lalo kami nahirapan eh.
Ah.
Angat mo, tamaan ka dyan.
Yan, kaya hirap din yung mga truck na makapenetrate dito kasi yan, tingnan mo itong mga nakaharang.
Ted! Ted! Anong big rally nasa likod natin kanina?
So, ayan, kahit pa paano dito may way na. Makakadaan na ng isang truck. Yung bumbero, panay ano pa rin. Ay, yung helicopter. Ikot tipo, nag-umiikot pa rin. <clears throat> So ito, wala nang laman para makalabas na yung bumbero. Tapos palit.
Una po!
Tatambay pa yan! Tambay.
So ito pa rin yung sitwasyon guys. Ay. Bigat niyan. <laughs> So mapapansin nyo, helicopter. Tuloy-tuloy pa rin yung pagbagsak ng tubig kasi hanggang dun na oh. Tuloy-tuloy, parang doon pa rin, mas malakas pa rin doon. May sinasabi kanina hanggang ano na daw yata, building ano na yun. So nakailang ikot na yung helicopter guys. Maghakot ng tubig. Ito na yung mga nasunugan, oh. Nandito na oh. Dami nito. Sus. Sa mga gustong magbigay ng tulong sa mga nasunugan. Ayan, punta na kayo sa ano, local, sa kay Yorme. Ayan, sa City Hall. Sana makatulong kayo. Makapagbigay kayo ng tulong sa mga kababayan natin dyan na maluwag or may chance na ano, na may pera. <laughs> Si Yorme nandyan sa hagdan.
Ah, si Yorme ah. Sa tulay.
Ha? Oh, sa tulay.
Sabi niya eh.
<laughs> Kanina pa yan dyan.
Oh.
Ah, mag-isang oras na mahigit. <laughs> Ah?
Asa si Ganya?
Nandun, nandun, doon, doon, oh, yung kinukuha nandun.
Ayan, ayan, ayan.
So yung mga wala ng laman, pinapalabas na para makapalit yung may mga laman. Eh, grabe, hanggang doon sa may shell guys, so puno na. Ayan. Helicopter oh. Malakas pa rin yung apoy dito sa bandang gitna.